Wow, bira, bira, bira. Oh, sige na, dia. Be, kinsay kusog mo kaon, be? Kasi kusog mo kaon, sige, dali. Ayan, ayan, oh.
Ayan, mukbang,
Sige, sige. Yan ang mukbang. Sige, bira dong, bira. Yan. Bahalag tulo ang sipon dong, basta halo-halo sa kanon dong. Hindi ba dong? Sige, bira. Bira dong. Napaisa. Iga yan. Ayo ginahinay day. Anak gino lamon day lamon. Oh, yung may dukot pa. Hindi. Ang kinsay kusog mo kaon, tagaan og kuan. Ha? Ha? Coke, daghan kay Coke day, tagay Coke day. Anong gusto mong Coke? 7 Up o kuan Royal? Ha, Royal? O sige.
Imo sa imo, Royal.
Unsay gusto nimo?
Royal.
Ana, wa may Royal, only kuan man lang orange.
Coffee mate na, coffee mate.
Coffee mate, gusto mo coffee mate?
Kopi ko, kopi ko.
Kopi ko o kape, unsay gusto? Bira, bira. Pansak. Ang pansit oh, kuha pansit ba? Kuha pansit. Yan. Kamuta dong ayo ginahinay. Bayot man siguro ka. Ayan, ayan. Wow, gwapo kay si Dodong oy. Ayan, birahe.
Isabel, come here dire.
Isa kang nawog Royal.
Hala.
Oh, kana. Oh, yan, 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 yan. Agaw ng mga. Sige, sige, bira.
Na,
Abre. Di man ko kaabre. Kay nagpansit man ko. Di ko kaabre. Ayan. Ayan. Oh. Ilog kay mga bungol oh. Eh niya kanta sa ade, kanta be. Up, up, Merry Christmas.
Duwaon ni si Jajay ka, duwaon ninyo.
Ah, mga kaibigan ni Jajay to. Oh. Oh, sige.
Kinsa pa'y Royal?
Aywa.
Kinsa pa'y gusto og Royal? Laiko.
Ito yung wala ano mo?
Paspas kaon dong. Dong paspas kaon ayaw hinahinay. Wow, wow man si Dudong oy.
Isa ka bata na kinsa na.
Mire.
Ay, nagtanga ko na kung magpamangkin. Hoy, pamangkin. Ay, Pamangkin.
Sige, sige, sige.
Ang pagumangko na to karoy alimta na.
Royal pa. You want to eat? Inom na.
Isabel, ano maginuman na ha?
Pamangkin.
Sige dong, bira dong, kay wala ra na ugma dong. Dong, unsa may imong ngalan? Unsa imong ngalan ba di ka tubag oh?
Oh, dapat isa.
Unsa imong ngalan ba? Unsa imong ngalan? Da day. Ha? Unsa imong ngalan ba? Pag-istorya di kay istorya di ka taga karoguan Royal.
Wagag Royal.
Unsa imong ngalan? Binsing?
Soy.
Napalit suno.
Remark.
Arema. Kanina wa ka istorya. Wa ka istorya kay puno ba ba. Paspas dong.
Dalawa ba? Remark.
Oh. Ama niyo malay dapit.
Imong kok aman, anara imo.
Harapit didto ah. Paspas kaon ba? Gutom mo dong? Gutom ka? Agay.
Mukbang.
Kana na sila. Napaisa unsa may imong gusto day, Royal o 7 Up? Unsa man? Pagtarong ba? Dagan man day.
Unya na na.
Yan, ito mga bisita ngayon dito sa San Vicente Fiesta og may bunyag.